Magandang umaga po sa inyo mga kaibigan. Ito po si Bishop Chito Tagle ng Diocese ng Imus, Cavite. Tayo pong magkape at pandasal. Sa umaga pong ito, tanungin natin ang ating sarili. Natatakot ba sa akin ang masama? Malimit tayo po ang natatakot sa masama. Natatakot tayo kapag lumalapit ang masasamang loob, ang magnanakaw, ang mang-aapi. Natatakot tayo sa mga kasamaan na baka makasira sa ating kamag-anak at pamilya tulad ng droga, maling asal, maling pag-uugali at mga kalamidad. Talaga namang nakakatakot ang paglapit ng kasamaan sa atin. Pero baliktarin kaya natin, ang masama ba ay natatakot namang lumapit sa atin? Lumalayo ba ang masama kapag nakikita ang luningning at katatagan ng ating kabutihan? Alam nyo, kaya lumalakas ang loob ng masama, nakikita na tayo'y takot sa kanya. Ano kaya kung tayo naman ang manakot sa masama upang ito'y mapuksa? Sa tapang natin, baka manginig ang masama. Sabi nga po, conquer evil with good. Ang ating kabutihan ang tatalo sa masama. Manalangin po tayo. Mapagmahal na Diyos, maging matatag nawa ang aming puso sa harap ng kasamaan. Lupigin nawa namin ang masama sa pamamagitan ng kabutihan at katatagan. Amen.